Magandang araw! Gumising ako ng maaga dito para nga umpisahan nga ang aking mga gagawin. Bali, ang sibuyas na yan ay gabi pa nga lamang ay ginayat ko na nga yan at tinakpan ko na lang ng cling wrap. Para nga pagkagising ko, eto na nga at diretso na nga pagpiprito. Bali, ipiprito lang yan dyan, yung magiging golden brown na siya. Medyo may katagalan din nga lang ng pagluluto nito pero ayan nga at maluluto at maluluto rin yan. Ayan, ganyang kulay ho ay pwede na. Naglagay nga pala ako ng konting harina diyan para maging crunchy nga yung ating sibuyas. Pagkatapos ay ilalagay ko na yan sa may salaan para mawala na rin nga yung mantika. Dito naman nga ay nagigisa na nga ako ng manok dito. Hindi ko na rin nga pala naipakita sa inyo kung ano mga pinaglalagay ko diyan. Ito nga yung nilalagay ko ay garlic at saka ginger na ano lang, ginayat ko lang siya ng sobrang liliit. Dapat nga yan ay i-blender ko kaso nga lang ay walang kuryente nung time na yan. Kaya kung nakikita nyo, dyan liwanag na yan ay ilaw lang ho yan ng aking camera. Bala, inilagay ko nga ho pala diyang una ay yung karaway seeds, cinnamon stick, cardamom seeds, at yung star anise. Ginisa ko lang yan ng mga two seconds. Pagkatapos ay ayan, inilagay ko na rin yung aking chicken. O, diba ang dami ho ng chicken dito. Bali yan ay isang buo at saka kalahati. Hinalo-halo ko na rin yan para nga kumalat na rin yung nilagay ko na ginger at saka yung garlic. Pagkatapos ayan, para igigisa ko lang yan dyan ng mga ilang minuto. Tinakpan ko na rin nga para mabilis na. After ilang minuto nga, ito nga at binuksan ko na at naglalagay naman ako dito ng turmeric powder. Bali dalawang supot yung inilagay ko dito. Naglagay na rin ako dito ng isang kutsarita lang na paminta. At ang pampasarap talaga dito sa aking niluluto ay etong biryani spices. Ayan, yung biryani ho ang aking lulutuin. At etong spices na ito ay libre na rin to doon sa bigas na aking binili. I mean, hindi naman siya libre, kumbaga makakamura ka nga lang kapag kami kasama ng spices. Pagkatapos kong mahalo ng mahalo yan ay eto nga at inilagay ko na rin nga itong kamatis at medyo naiiga na nga. Kapag nalagay kasi itong kamatis ay magtutubig na yan ng kanya. Bali hindi ako naglagay dyan ng sabaw kundi yun lang ang sariling sabaw na talaga niya. At tinakpan ko na rin nga muna para mabilis maluto yung kamatis. Ilang minuto pa nga ay eto na nga at i-check ko na nga at baka masunog na nga yung ilalim. At ayan nga, medyo paluto na nga diyan yung kamatis. Pagkakatapos ko nga pala diyang ihaluin ay niluluto ko lang yan saglit, pagkatapos ay hahaluin nga ulit at baka nga masunog. At sa puntong to ay medyo paluto na nga yung chicken kaya nilagay ko na nga itong patatas. Ayan, oho, meron nga hong patatas ang aking biryani. Iba-iba ho ang way ng pagluluto ng biryani kaya baka sabihin nyo naman bakit may patatas na naman ang aking biryani. Pagkatapos dito ay maglalagay na rin nga ako ng sibuyas, yung aking pinirito kanina, kunti laang naman. At tinakpan ko nga lang yan saglit para magsabaw na ulit. At ayan, kung nakikita nyo, o diba, kung naaamoy nyo lang ho talagang pagkakabango nga niyan. Sa puntong iyan ay pakukuluan ko lang yan diyan sa mahinang apoy at eto nga at ako nga ay magpapakulo na rin nga ng tubig para nga sa bigas. Habang nagpapainit nga ako ng tubig doon para sa aking bigas ay sumilip nga ako dito sa labas at ayan nga ang kaganapan at nagsasaing na nga diyan si Ninong Ayek. At ayan naman ang aking kuya at si Tatay Lito ay nagtatadtad na rin nga ng mga karne. Gaya nga ng nauna kong video, naulit ko doon sa inyo na kukunti nga video ko dito sa labas dahil eto nga at ako nga ay nagluluto ng biryani. Bali nung mainit na yung tubig diyan, naglagay din ako diyan ng karaway seed, cardamom seeds at saka cinnamon stick at saka asin. Tapos inilagay ko na yung kanin or yung bigas na one kilogram yan, nilahat ko na yung isang kilo. Pagkatapos, ayan, pakukuluan lang yan dyan. Bali, yung bigas nga pala ay half cook lang ang gagawin doon. Pagkatapos dito sa isang kaldero, naglagay lang ako diyan ng butter. At eto na nga yung ating bigas. Bali, bali kalahati lang ay ilalagay muna dito. Ipapatas lang yan dyan. Nung maipantay ko na yung kanin, ay eto naman yung ating ginisa kanina na manok or yung ating pang ano talaga dito, pansahog talaga dito sa ating chicken biryani. Bali lahat ho ay sinama ko na dito, pati yung konting sauce nitong ating chicken na ito. Bali para hindi siya masyadong malata, ay yung inyong bigas ay pakasalain nyo ng todo. At ito naman yung sibuyas na pinirito kanina, konti lang din ang ilalagay dyan. Pagkatapos ay yung natitira na kalahati na sa kanin, ayan, ilalagay na rin yan dyan. Pero kung meron ho kayo nga palang ano, mint leaves o kaya ay coriander leaves, pwede rin hong lagyan yan, kaso wala nga ako. Nung mailagay ko na lahat yung kanin, ito naman ho ang saffron. Ayan, saffron na ho iyan, ay dito ko na rin lang yan nabili. Bali, binabad ko lang yan sa mainit na tubig pagkatapos naglagay ako ng kaunting gatas. At ito naman nga yung pangibabaw niya, itong ating sibuyas. Saka ko naman siya ulit isinalang sa apoy at lulutuin ko yan ng thirty minutes sa napakahinang apoy lang. At eksakto yung pagkakaluto ko ng biryani. Nung maluto na nga ay ilang saglit lang ay eto nga at umalis na nga kami at pupunta na nga kami dito sa dito kay inay at kami nga ay magpapadasal ng kaunti laang. Dahil ito na nga yung araw ng pagka isang taon na pagkamatay nga ni inay. Pumunta kami dito kami magkakapatid, may kulang nga laang na dalawa. Pagkarating nga diyan ay nag-start na rin nga ng pagdadasal at buti na nga lang at medyo uminit. Kanina kasi nasa biyahe kami ay umuulan. At maraming salamat po kay Lola Shoni at kay Lola Wilma na inusap nga namin sa pagdadasal dito. At eto nga at ilang saglit nga lang ay natapos na rin nga ng pagdadasal. Siguro nasa thirty minutes din yun. Hindi na rin nga pala namin naisama dito ang aking asawa dahil nga siya nga nag-iintindi ng pagluluto dito sa bahay. At eto nga pagkadating na pagkadating namin ay eto nga at kumain na rin nga kaagad kami dahil hindi pa nga kami nag-uumagahan ay tanghali na nga ito. At yan nga ang dahilan kaya wala na ang video sa mga pagkain dahil nga kumain na kaagad pagkadating. At ito na nga pala yung ating biryani. Ayan, luto na. Upapakain natin sa ating bisita. May video naman pala ako, kaya lang yung mga nandito pa nga sa lagayan. Ayan yung kalderetang baboy, kalderetang manok. At ito ang ating biryani na natitira. At ito naman yung pansit. Ayan. Pagkakain namin ay biglang nagkayayaan nga na maligo na nga ngayon sa dagat. Dapat kasi ito ay kinabukasan pa. Yun nga lang ay nagkayayaan na, na ngayon na nga lang dahil kinabukasan ay may pasok na ang mga bata. Bale, ito ay nung araw nga ng Sunday. At nung magkasundo nga ng uh, maligo na nga, ay sabi ko ay gayak at ipaghanda na nga lahat ang mga ano, yung lahat ng aming mga handa ay dinala na rin nga at dito na rin nga magkakainan. Pero bago naman kami umalis sa bahay, ay nakapagpakain na rin kami. Meron din mga kumain nga dito sa may labas nga ng bahay at hindi ko na rin nga pinakain dito sa loob. At habang kami nga ay papasok dito ay tinawag na nga kami at kailangan na pala mag- mag-entrance fee.
Dati kasi kapag ka nandun na kami sa kubo, saka lang sila naniningil. At eto na nga yung sukli sa akin dahil three hundred nga ang bayad doon sa kubo. Pero okay na rin, dati pa rin naman three hundred na ang bayad sa kanila. Pagdating nga dito, ay, ayan, inilagay na namin lahat dito yung aming mga dala-dala nga. At syempre hindi makakalimutan diyan ang picture taking. At ayan na nga yung aming mga dala-dala na pagkain. Ayan na rin yung cake na hindi ko na rin nga napakita kanina dun sa bahay. Meron nga rin ho pala kaming biko at saka gumawa na rin ako diyan ng banana bread at saka itong ano, gelatin. At ito naman yung liempo na minarinate ni Kuya kaninang umaga. Ayan, iniihaw na nila. At ito naman yung mga nahuli dahil umarkila nga kami ng isang tricycle dahil puno na nga yung dalawang tricycle. Ayan, umarkila kami ng isa pang tricycle. Kaya pasensya na ho talaga sa mga hindi naisama at biglaan nga tong ligo at saka wala rin nga sasakyan. At ito nga, at binalikan ko na nga yung nag-iihaw at ayan, malapit na ngang matapos, may naluto na rin dyan. Sa puntong yan ay nakatapos na nga lahat ng pag-iihaw at ayan na nga at ginagayat na nga ng aking asawa at alam nyo na kung ano magiging kasunod niyan. Ito naman ang aking kuya, nagagayat na siya na magiging sausawan. Tapos yung iba mga bata na kasama namin, ayan, mga nakapagsiligo na. At flex ko na rin nga po pala sa inyo ang ating cake. Ayan ho ang aking ube. Ube cake na masarap at etong frosting na ginamit ko dito, ayun ngang A C C na. Tinikman ko talaga yan, kaya ayan, sobrang sarap din nga ho pala. Para din siyang ano, para din yung isa na ginagamit ko. At sa sobrang sarap nga ng cake na ayan, hindi ko na ho yan nakita nung pag-uwi namin, kaya sigurado ako ay naubos na nga iyan. At eto naman, ang banding ng mga ano daw, ng mga tropang basa. O yan, syempre hindi yan mawawala. Tapos pinuntahan ko naman itong mga chikiting na ito at sayang-saya nga sa paglalaro nga dito ng buhangin. O aminin, kayo rin nakaranas din ng magganito. Ang sarap lang kaya sa pakiramdam kapag ganyan tinatakpan ng buhangin. At huli rin ito mga kasama namin mga dalaginding na ito, nagpipicturan nga sila dyan. At dahil nung time na nga iyan, hindi pa ako pwedeng maligo, ayan, bumalik na lang muna ako sa kubo. Mamaya na ako maliligo kapag malapit na kaming umuwi. At ayan na nga ho ang sinasabay, ayan na nga mga tropang basa, o diba, napapasarap na ng pag-iinom yung mga yan dyan. Tapos pagbalik ko dito sa may tabing dagat nga, eto na nga at yung tubig niya ay tumataas na, ibig sabihin ay tumataog na. At ayan, natingnan nyo naman, naabot na yung kanilang mga pinag-aanuhan ng mga buhangin diyan. O, o diba? Saya-saya mga bata diyan at napagkaisahan pa nga ayan si Tintin. Ayan ang batang sa galing din naman sumayaw. Halos lahat ata ng sayaw sa TikTok ay sa ulo na eh. Tapos eto yung time na naglabaduhan kami dito. Kasali ako diyan, hindi nga lang ako nakapag-video na. At no time na yan, ay ako hindi na sumali, talaga namang hingal na eh. Pagkatapos yan ay naligo na rin nga kami dahil malapit na nga kaming umuwi. At pagbalik ko nga dito sa kubo, ayan na, nakapagligpit na pala kaagad sila. Hinahakot na nga yung gamit habang hinihintay kami na naliligo. Ito na nga lang ang video na kuha ko dahil nauna na nga kaming umalis diyan at yung aking kapatid ay pauwi pa ng Pola. At ito naman nga pagdating ko ng bahay, ayan, welcome sa ating imisin. O diba ang dami. Bali nung time na yan kasi ay may nagiinuman pa rin dito sa amin dahil tinuloy nga nila dito sa bahay ang inumin. At ayan nga, at ako'y medyo sinipag maglinis. Ayan, naglinis na rin ako. At ayan na nga, after ilang oras ng paglilinis ko dito, ay ayan na, ang dami, o diba? Tambak din naman eh. Diyan tinaob ko na muna diyan yan, patutuyuin nga.
At ito naman nga ang cake na ito dahil ako may pa-order bukas ay inilabas ko na rin nga ngayon. Tapos ang iba mga pagkain na natitira, hindi ko muna ilalagay yan sa chiller dahil nga yung aking asawa ay kakain pa maya-maya. Mabuti na nga lang at medyo maaga-aga pa nga ito natapos. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.